Samantala, nakakaabala na raw ang mga Duterte supporter sa misa sa EDSA Shrine kaya nagpasaklolo na ang pamunuan ng simbahan sa mga pulis. At live mula sa EDSA Shrine, nasa frontline ng balitang yan si Rainiel Pawid. Rainiel, kamusta na ang sitwasyon dyan?
Andre, alas 10 nga kaninang umaga ay pansamantalang itinigil yung programa ng mga taga-suporta ni Vice President Sara Duterte dito sa likod mismo ng EDSA Shrine. At kasabay nga niyan yung pagdatignin at pagbarikada ng higit 5 truck ng pulisya. Pero alas 4 ng hapon ay balik na nga yung kanilang programa na sinimulan sa isang prayer vigil. Ito ang sitwasyon ngayong Sabado sa EDSA Shrine. Kaunti na lang ang mga taga-suporta ni Vice President Sara Duterte. Matatanda ang walang tigil ang kanilang protesta mula umaga hanggang gabi nitong nakalipas na araw. Ilan sa mga dumadaing ang Archdiocesan Shrine of Mary, Queen of Peace.
Halos oras-oras ang misa namin dito. Kung meron dyan na nagva-vlog, nagsisigawan, may mga speeches, nag-i-interfere yan sa ginagawa namin sa loob. Di nawawala din yung sacredness, yung sanctity ng aming pangapagdiriwang.
Pag-amin ni Father Jerome Secillano,
I wrote the PNP sa Quezon City Police District, sabi ko to take action because even as we recognize their rights, they should also and you should also recognize our own rights.
Pero kahit pa may mga pulis na sa kanilang pwesto, wala pa ring alisan ang mga natirang Duterte supporter. Sa videong ibinigay sa News 5, sinisi nila ang ingay sa babaeng nakapula na bigla na lang umanong nagwala habang may misa.
Siguro napag-utusan yun na manggulo para kami maano na naman sa social media na may ganitong gulo para kami mapaalis. Na hindi po.
Giit naman ng isa pang Duterte supporter na si Jeffrey, hindi sila binayaran o hinakot.
Ayan.
Sir, saan galing?
Sa donate po na, donate po yan, donate. Tsaka wala po kami bayad dito. Wala po kami, volunteer lang po kami dito. Ha? Ay, ayun na po yan, sabihin ko sino.
May ibinarikadang truck na rin dito ang Philippine National Police, pero hindi nila sinabi kung saan nila ito gagamitin. Andre, ngayong ikalimang araw nga ng pananatili ng mga Duterte supporter dito sa likod ng EDSA Shrine ay mariin pa rin nilang sinabi sa atin na hindi sila babaklas dito sa may EDSA Shrine hanggat hindi nga napapababa sa pwesto ang nasa administrasyon kung hindi si President Marcos Jr. At sa susunod nga na mga araw ay nakiusap pa rin itong EDSA Shrine Management dahil lalong-lalo na bukas linggo ay magiging oras-oras umano yung kanilang misa. Andre.
Live mula sa